Hello! Ayan, sabi ni Keso, oh. Nananawagan ng respeto mula sa Kamara. Ito yung sinabi niya. Ang mga kongresista tila nasasanay na diktahan ang Senado kaugnay sa gusto nilang mangyari sa impeachment. Nung inupuan nila ang mahigit dalawang buwang itong impeachment complaint, may narinig ba sila sa amin? Ginalang namin ang kanilang pasya, proseso at pagdidesisyon. Iyon sana ang inaasahan ko rin sa kanila. Kung nais nila maging sunod-sunuran sa gusto ng kanilang speaker, pwes hindi po namin trabaho yan. Galing po yan kay Senate President Chiz Escudero. O, di ba? Kay Chiz na nangyari, ay nanggaling yan, ha? Sunod-sunuran kayo sa speaker nyo. Ano bang meron? May, may katumbas ba? <laughs> Kaya sunod kayo ng sunod. At saka alam ko na kung bakit may isang babae dyan na atat na atat talaga na matuloy ang impeachment kasi huling ano niya na pala ngayon. Last term na pala niya ngayon. Ay, hulaan niyo na lang kung sino yan. Alam mo, sa totoo lang naman, gusto naman talagang matuloy ni Sara yan para nga matapos na at may bloodbath siya. O baka bigyan nyo na naman ng kahulugan ng ibig sabihin ng bloodbath. May kanya-kanya tayong interpretation dyan. So kung yun sa inyo, bahala kayo. Pero sinabi na ni V P Sara kung ano yung ibig niyang sabihin dyan. Bakit niyo ba pinangungunahan si Chiz? Eh, hindi nga eh. So, <laughs> postpone nga eh. Alam nyo, marami kami ditong dog food. Ngaw-ngaw kasi kayo ng ngaw-ngaw. Tahol kayo ng tahol dyan eh. Dahil dyan sa ano na yan eh, sa impeachment na yan eh. Ayan na nga oh. Inano na nga kayo ni Keso. Hindi siya sunod-sunuran. Okay? Nasa tama lang siya. Ngayon kayo, nasa tama ba kayo? Sumunod din kasi kayo. Huwag yung iba yung sinusundan nyo. <laughs> Dapat sunod-sunod din kayo. Galaitin-galaitin talaga kayo dahil ano, uh, marami talagang butas kung bakit gusto nyong maalis si V P Sara. Kay sa ngayon, kay Escudero, wala kang makikitang butas kung bakit ayaw niyang ituloy. Kasi kung yan may intention niya na, na gusto niya rin mapaalis si ano, itutuloy niya rin yan eh. Kaso talaga sumusunod lang siya sa ano, sa batas. Kaya yun yung sundin nyo. Hindi yung ang dami-dami yung kuda.
Di ba? Mag-isip-isip nga kayo. Ito yung nakakatuwang parte na sinabi talaga ni Keso eh. Kung nais nila maging sunod-sunuran sa gusto ng kanilang speaker, pwes hindi po namin trabaho ya. Aba, trabaho niyo palang sumunod. Nakakahiya naman kayo. Tagasunod lang kayo. Ano bang ano niyan? Katumbas niyan? <laughs>